Nagulat na nga lang si Ricky nang sabihin ni Sir Jerwin na siya ay gusto ni Sir Domingo Duremdes na sumabay sa pagtatanghalian ng mga ito. Sinabi rin ito ni Sir Lim kay Lionel at nang mapatingin nga ang binata sa audience area kung nasaan ang kanyang tiyuhin ay nakita nga rin niya roon ang kanyang ama. Si- sigurado po kayo, sir? Si Namiko pa at Richie kasama rin po ba? Tanong rin ni Ricky na napatingin pa sa dalawa niyang magiging kasama sana na kumain. Sa akin sasabay ang dalawang iyan. Utos ito ni boss kaya sumabay ka na lang kay Lionel. May ngiting wika nga ni Sir Lim at si Lionel naman ay inakbayan si Ricky matapos iyon. Kasama mo ako, huwag kang kabahan. Sabi nga ni Lionel na napatingin sa tropa niyang si Ian. Nagpaalam nga siya at tumango naman ito. Pagkatapos nga noon ay humabol na si Ian sa ilang mga tryouties na papalabas na ng court. Doon na lang daw siya sasabay ng tanghalian. Habang si Ricky naman ay medyo kinabahan dahil mismo ang team manager ng Batangas Team pa raw ang nag-invite sa kanya. Siguro nagalingan siya sa ginawa ko pero hindi naman ako ganoon pang kagaling. Bakit kaya? Ah, baka itatanong niya sa akin kung bakit Duremdes ang apelyido ko. Sinabi siguro ni Sir Lim. Sabi nga ni Ricky sa isip na medyo napangiti kay Lionel na naglakad na papunta sa kabilang direksyon. Tara na, ayaw ni Uncle na pinaghihintay. Sabi ni Lionel at si Ricky ay napatango na lang at napahabol dito. Nang oras ngang iyon ay medyo kinabahan si Mendez dahil unexpected daw ito, lalo pat isa lamang daw siyang tryout. Isinama nga si Ricky ni Sir Domingo kasama ni Lionel at ng ama nito na hindi pa nagpapakilala sa binata. Ang tahimik kasi ng datingan ng mga kasabay niyang Duremdes at parang kinabahan lalo si Ricky dahil hindi man lang daw siya kinausap nang magpunta siya sa mga ito. Ang tanging ginawa lang niya ay ang sumunod sa mga ito nang maglakad na ang mga ito palabas ng venue. Paglabas nga nila ay makikita pa ang pagbati ng guard at ng ibang empleyado ng sports center kay Sir Duremdes Domingo at pati na rin kina Lionel. Napaisip tuloy si Ricky na baka tatay ito ni Lionel at kung ama ito nito ay malaki raw ang tsansa na ito si P J Duremdes. Habang iniisip nga ayon ni Ricky ay bigla na lang kumabog ang dibdib niya. Dumating nga sila sa parking area at huminto sa tapat ng isang magarang kulay puting sasakyan. May isang lalaking naroon na naka-polo shirt ng black at binati ang pagdating ng mga kasama niya. Saan tayo, boss? Tanong nga nito na personal driver pala ni Sir Domingo. Binati nga rin nito ang nasa likuran na sina P J at Lionel nang may paggalang.
Saan ninyo gustong kumain? Tanong nga ng matanda sa mag-amang nasa likuran niya. Kahit saan, ikaw naman ang magbabayad. Sabi nga ng matandang kasama ni Lionel at si Ricky naman ay pasimpleng napangiti sa sagot na iyon. Ikaw Mister Mendez, saan mo gusto? Iyong wala sa Calapan? Wika ni Sir Domingo at doon na nagulat si Ricky nang siya ang tanungin ng matanda. Maging ang driver nga ay napaseryoso rin dahil doon. Po, ah, ako po, Ka- kahit saan po. Natatawang sagot ni Ricky na parang gusto na lang na maglaho dahil parang ang intimidating daw ng tingin ni Sir Domingo. Seryoso ako, ikaw mag-decide. Sabi pa ni Sir Domingo na lalong ikinaseryoso noong driver. Oo nga Ricky, si Uncle ang bahala. Sabi pa ni Lionel at si Ricky ay parang naguguluhan sa mga nangyayari. Ba- bakit ako? Sino ba ako? Dayo lang ako, bakit ako ang tinatanong ni Sir Domingo? Hindi naman niya ako apo o kamag-anak. Naitanong na nga lang ni Ricky sa kanyang sarili ng mga sandaling iyon. Kahit po lomi ay oks na sa akin. Natatawang wika ng binata at tumango naman agad si Sir Domingo. Dalhin mo nga kami Rod sa alam mong masarap na lumian dito sa Batangas. Sabi ni Sir Domingo at agad namang tumango ang kanyang driver at pinapasok na ang tatlo sa loob ng kanyang sasakyan. Pwede nga rin tol, matitikman mo ang Batangas Lomi, iyong legit. Natatawang sabi naman ni Lionel pagkapasok nila sa likuran ng sasakyan. Iyong legit na legit na Batangas Lomi. Napapatawa na nga lang si Ricky ng pilit sa mga nangyayari. Hindi pa rin niya maisip kung bakit siya kasama sa mga ito ngayon. Habang umaandar nga ang sasakyan ay nakakaramdam pa rin siya ng hindi kakomportablihan dahil nabalot na muli ng katahimikan ng loob. Si Lionel kasi ay nakaidlip at makikita naman si Sir Domingo na abala sa pagbabrowse sa phone nito habang ang matandang katabi ng kanyang katabi ay nakatingin naman sa labas ng bintana. Mga halos kalahating minutong biyahe ang lumipas ay bigla na lang lumiko sa isang maliit na kalsada ang kanilang sinasakyan at pumarada sa tapat ng isang mataong kainan. Bumaba na nga agad ang driver para pagbuksan ng pinto si Sir Domingo habang si Lionel naman ay humihikab na tumingin sa labas dahil binuksan na ng kanyang ama ang pinto sa tapat nito. Bumaba na nga sila at nakikitang napatingin sa kanila ang ilang kumakain. May ilang mga matatanda at may mga kabataan. May isang grupo nga ng mga nasa thirties na kumakain sa isang mesa sa labas ay bumati pa kay Sir Domingo at sa kasama nitong matanda ang ama ni Lionel. Magandang tanghali po Sir Domingo, Sir P J. Bulalas ng ilan at si Ricky ay napaseryoso sa narinig sa tinawag sa isang matandang kasama nila.
Tama ako, si P J Duremdes nga ito, ang tatay ni Lionel. Sabi nga ni Ricky sa isip at napapitlag na lang siya nang tapikin siya sa balikat ni Lionel. Ang seryoso mo tol, sabi ni Lionel na makikitang nginitian din ng ilang mga kumakain sa loob. Makikita nga rin ang mabilisang paglilinis ng isang serbidora sa isang lamesa sa may tapat ng electric fan. Huwag kang mahiyang kumain tol, kay Uncle itong lumian. Mahina pang wika ni Lionel at napatango si Ricky dahil nakita niya si Sir Domingo na nagdiretso pa sa loob. Habang silang apat na kasama nito ay umupo na kaagad sa lamesang inihanda sa kanila. Napaisip tuloy si Ricky kung bias ba ang driver ni Sir Domingo dahil dito sila nito dinala o baka dito talaga ang masarap na lumian na alam nito. Napatingin nga rin siya sa ibang kumakain at ganadong ganado ang mga ito. May isang serbidora nga ang dumaan na may dalang malaking bowl na napapaibabawan ng mga chicharon at kung ano-ano pa. Kaya mong ubusin iyan tol? Naitanong pa nga ni Lionel at napangiti naman si Ricky. Susubukan. Natatawang tugon naman ni Ricky na pasimple ring sinulyapan nang nasa harapang si Sir P J. Nga pala, hindi pa ako nagpapakilala sa iyo. Ako nga pala ang ama ni Lionel. Sabi ni P J na unti-unting nawala ang intimidating na mukha at napalitan na nga ito ng kalmadong aura. Kayo po ba iyong legend, si P J Duremdes? Tanong na nga ni Ricky at napangiti naman si Lionel dahil mukhang kilala nito ang kanyang ama. Hindi ako legend. Saan mo naman nalaman iyan? Nangingiting wika ni Sir P J na uminom agad ng tubig matapos silang dalhan ng isang serbidora. Na- nag-search po kasi ako kahapon sa internet. Hindi ko alam na ito palang nakilala ko sa may seven eleven ay anak ng isang sikat na basketball player. Sabi nga ni Ricky. Anong ibig mong sabihin? Kahapon mo lang nalaman ang tungkol sa apelyido kong Duremdes? Tanong ni Lionel at tumango naman si Ricky. Napangiti na nga lang si P J sa narinig at si Sir Domingo ay dumating na rin at umupo. Tumingin pa nga ito sa kanya na nagbigay muli ng kaba sa kanyang dibdib. Ibig sabihin ba, kapag napili ka sa tryout ay maglalaro ka rito sa Batangas? Hindi kaya magalit ang hometown mo? Bakit mo pinili ang Batangas? Naitanong naman ni Sir Domingo na kinaseryoso rin ni P J. Baka raw kasi, kaya ito nangyari ay dahil sa may dugong Duremdes ito. Gusto ko lang pong subukan at gusto kong makita kung sino ang mga magagaling na players dito. Gaya na lang po noong defender ko kanina na si Gabresa. May nakuha akong bagong teknik sa pagdepensa. Tapos nakalaban ko yung si Heruela. Nakaka-challenge po kapag malalakas ang kalaban. At dito ko kasi malalaman kung hanggang saan ang kakayahan kong maglaro. In short po, for experience. Natatawang wika ni Ricky nang kinaseryoso na mga kasama nito sa mesa.
E ibig sabihin, hindi ka pa sigurado na sasali ka sa Batangas team? Bulalas ni Lionel at tumango agad si Ricky. Hindi pa ako sure kasi marami pa akong dapat isaalang-alang. Ang gusto ko lang ay makapaglaro ng basketball at makalaban ang mga magagaling na player para mag-improve ako. Sagot pa ni Ricky at dito ay makikitang nagkatinginan sina Sir P J at Sir Domingo. Nakita nila na walang alinlangan ng mga winika ni Ricky at si Sir Domingo ay napailing na lang at si P J ay napangiti na lang nang hindi inaasahan. Baka spy ka. Natatawang tanong nga ni P J at si Ricky ay agad na umiling. Hindi po sir, sayang po kasi kung hindi ko susubukan, isa pa, libre po ang pagpunta rito. Sabi ni Ricky at si Lionel ay napatawa na lang sa sinabi ng kanyang pinsan. Tsaka Sir P J, nagbasa po ako ng mga articles tungkol sa inyo. Sayang po at hindi kayo nagkaharap ni Sir Isaiah. Antindi po siguro na magiging matchup ninyo. Sabi pa nga ni Ricky na kinaseryoso ni Sir P J. Ki- kilala mo si Golden Boy? Napatingin nga rin si Sir Domingo kay Ricky dahil sa bagay na iyon. Bigla tuloy bumalik sa alaala nilang dalawa nang tinalo ang team nila noon sa Mindoro. Si P J naman ay napakuyom dahil kahit may injury siya noon ay gustong gusto niyang makalaban si Isaiah. Isang buong season siyang hindi pinayagan ng doktor noon at ang laking hinayang niya nang malamang hindi na pala maglalaro si Golden Boy matapos ang ginawa nitong pagdomina sa Region four ng isang taon, ang unang taon din nito sa Regional League. Oo po, siya ang coach ko sa team namin sa Mansalay. Sagot ni Ricky at si P J ay napaseryoso nang marinig iyon. Seryoso ka? Siya ang coach ninyo? Akala ko wala na siyang pakialam sa basketball. Ilang beses ko siyang pinuntahan noon, pati sa Maynila ay ganoon din. Pero hindi na niya ako pinagbigyan. Kahit one-on-one game ay hindi rin. Masyado na siyang matanda sa kanyang pagbabalik. Sinayang niya ang napakaganda niyang potensyal. Dagdag pa nga ni Sir P J na parang may hinanakit kay Isaiah kung paano ito magsalita. Nang malaman ni P J na wala na sa darating na drafting sa P B A si Cervantes ay nag-back out na rin siya sa pagsali sa P B A. Sabi naman ni Sir Domingo na parang may hinanakit din kay Cervantes sa sinabi nito. Ito ay sa kadahilan ng hindi na rin si P J sumubok na maglaro sa P B A na alam niyang magiging isang magandang history sana para sa kanilang mga Duremdes. May nag-P B A rin namang Duremdes nitong nineties at two thousands. Kaso, kaso, iba pa rin daw sana kung ang pinsan niyang si P J ang napunta roon. Napatawa na nga lang si P J sa sinabing iyon ni Domingo. Naalala tuloy niya kung paano siya pagalitan ng mga pinsan niyang basketball fan. Maging ang kanyang tatay noon ay nabad trip din sa ginawa niyang pag-back out. Pero hindi raw kasi dama ni P J ang pagsali kung hindi raw niya makakalaban si Isaiah na hindi na rin naman nangyari.
Sa pagbalik mo Ricky sa Mindoro, pwede bang sumama ako? Gusto ko lang sumbatan iyang si Cervantes. Nasabi na nga lang ni P J at si Ricky ay natatawa na lang sa reaksyon ng dalawang matandang Duremdes na kanyang kasama. Si, sige po. Kung nagkaharap lang sana kami, tinalo sana namin ang kanyang team. Sabi pa nga ni P J at napatawa na lang si Lionel dahil dama niya ang inis ng kanyang ama kahit pa ilang dekada na iyong lumipas. Ito raw talaga ang basketball spirit ng mga Duremdes. Nga pala Ricky, paano ka nga pala napunta sa basketball? Sino ba ang mga idol mo? Sa P B A, sa N B A? Bigla namang tanong ni Lionel. Si Kuya Richard ang nagturo sa akin noon, kaso noong namatay si Kuya ay nagkaroon ako ng parang amnesia kaya nakalimutan ko ang basketball. May kuya ka? Bulalas ni P J. Tumango naman si Ricky. Opo, kaso namatay siya noong bata pa ako. Naaksidente kasi niligtas akong mabangga. Dahil po doon kaya nakalimutan ko ang ilang mga bagay tungkol sa kanya pati na rin sa basketball. Nagkatinginan sina Domingo at P J. Namatayan daw pala ng anak si Grace at hindi man lang daw nila ito alam. Nakalimutan mo ang basketball? Bulalas naman ni Lionel na parang ayaw maniwala. Oo, at nitong college lang uli ako nakapaglaro. Sabi pa nga ni Ricky at hindi na lang niya sinabi kung paano dahil napakababaw raw na dahilan. Tapos noong third year ako, nag-stop akong maglaro para mag-focus sa pag-aaral at ang totoo nga po, nitong nakaraang taon lang uli ako nakabalik sa basketball. Nakangiting wika ni Ricky na ikinaseryoso ng tatlong Duremdes. Si- sigurado ka ba sa sinasabi mo? Ngayon ka lang uli bumalik? Bulalas ni Lionel na napalunok sa kanyang narinig. Tumango si Ricky at ang dalawang Duremdes ay napaseryoso na lang sa sinasabi ng batang ito. Pinaglololoko mo ba kami? Napanood namin ang laro mo? Sabi nga ni Sir P J. Totoo po iyon. Wala naman akong reason para magsinungaling. Kaya nga tinanggap ko itong tryout para dagdag experience. Marami pa po kasing mas magagaling kung ikukumpara sa akin. Kaya gusto ko pang mas matuto at mas gumaling sa paglalaro. Ang hirap po kasing maging pinakamaliit sa court. Laging nasa disadvantage ako kaya para makagawa po ako ng magandang laro, naglalaro ako ng naglalaro. Wika pa ni Ricky na ikinaseryoso lalo ng tatlong Duremdes. Maging ang driver ngang kasama nila ay parang nakakaramdam na rin ng kaba sa kwentuhan ng mga ito. A- anong sinasabi mo? Hindi ka ba nanonood ng mga laro mo? O masyado ka lang humble tol? Bulalas ni Lionel at si Ricky naman ay napatingin na lang sa kanya na tila wala lang.
Malawak ang mundo ng basketball. Maaaring magaling ako sa iba, maaaring hindi. Pero kung ako ang tatanungin, marami pang kulang sa akin. Mas magaling pa rin sa akin si Kuya Maki. Ganoon din si Night Abad. Baka sa team ng Batangas ay mayroon din. Kaya para magawa ko silang matalo, kailangan kong makita kung paano maglaro sila. Natatawang sagot muli ni Ricky at hindi na nga malaman ni na P J kung paano magre-react sa mga sinasabi nito. Napabalik na nga lang sila sa realidad nang dumating na ang kanilang kakaining lomi. Dalawang malaking bowl ito na punong-puno ng chicharon sa ibabaw. May itlog din na nilaga na hiniwa at ipinatas katabi ng mga crispy liempo. Napatuon na nga lang ang atensyon ni Ricky sa pagkain dahil sa daming sahog nito. Nakaramdam na nga siya ng gutom at ang tatlong Duremdes, nagkatinginan na lang sila dahil sa ekspresyon na binigay sa kanila ng batang ito. Ngayon lang daw sila nakatagpo ng player na may ganitong mindset sa paglalaro ng basketball. Si Lionel nga ay napangiti na lang sa mga sinabi ni Ricky. Hinangaan niya ito. Hindi siya makapaniwala na ganito pala ang kanyang pinsan. Kailangan sa Batangas din maglaro ang anak ni Grace. Sabi naman sa isip ni Sir Domingo at nang mapatingin siya kay P J ay mukhang alam na rin ito ang nais nitong sabihin. Ganadong ganado naman si Ricky na kumain ng lomi. Ibang iba raw ito sa natitikman niyang lomi sa Mindoro. Bago ka nga pala bumalik sa Mindoro, Ricky, sumama ka muna sa akin. Nasabi na nga lang ni Sir Domingo na hindi pa rin malimutan ang mga sinabi ng batang ito. Mag-basketball lang ang rason niya kaya siya nag-try out. Nakakatuwa ang batang ito. Nasabi naman sa sarili ni P J Duremdes. Bigla tuloy niyang naalala ang kanyang kabataan dahil dito. Ba- bakit po sir? May pupuntahan po ba tayo? Tanong ni Ricky. Bibigyan lang kita ng regalo. Huwag mo sanang tanggihan. Nakangiting wika ni Sir Domingo at nabigla na lang ang driver niya nang makita ito. Ma- marunong palang ngumiti si Sir Domingo. Sabi nito sa isip na parang kinabahan. Galanteng matuwa si Uncle. Huwag ka nang tumanggi. Mahinang wika naman ni Lionel. Sasamahan ko rin kayo, okay lang baga? Naitanong pa nga ni Sir P J at tumango naman si Sir Domingo na makikita sa mata ang kasiyahan.